C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Hello po sa ating mga ka-C F O Livelihood Today. Good afternoon po sa inyong lahat. Excited na naman po kaming makasama kayo today and we hope na lahat kayo ay masaya at super excited din para sa episode natin ngayon. Handa na po ba kayo? Sit back, relax at samahan nyo kami sa isa na namang nakakatuwa at inspiring na episode na sigurado magbibigay sa atin ng tips and motivation. For today's guest, kilalanin natin ang ating kapatid mula sa distrito ng Maynila. Ibabahagi niya po sa atin ang kanyang cheesy ingredients para sa kanyang pizza business. Sisilipin po natin ang kanyang pizza amazing adventure at kung paano niya nahanap ang tamang recipe para sa tagumpay. At habang nanonood po kayo, comment niyo po sa ating chat box kung ano pong flavor ng pizza ang pinaka-favorite po ninyo. Ako po kasi yung favorite ko po is yung all meat. Grabe! Nakakagutom naman at kung bago pa nga po tayong magutom lahat, panoorin po natin ang kwento ni kapatid na Arnel Duran kung paano niya po sinimulan ang kanyang pizza business. Let's all watch this.
Lahat ng tao ay may inaasam na pangarap at payapang pamumuhay. Ako, sa negosyo ko, natupad ang mga pangarap na ito para sa pamilya. Sa una ay mahirap at paulit-ulit na nadadapa, pero hindi matitinag sa pagbangon at pagsusumikap para sa inaasam.
Ako po si kapatid na Arnel Duran, owner po ng isang pizza business dito po sa Paco, Maynila. Hello po mga kapatid.
Hello po!
Panoorin niyo po, ituturo ko po sa inyo ang paggawa po ng basic pizza. Sige po, simulan po natin. So after po na magawa natin yung dough, mag-start na po tayo mag-toppings. So umpisahan po natin yan sa sauce po, pizza sauce. Yan, make sure lang po na pag naglagay po tayo ng sauce, yung ano naman po, ah, marami-rami, hindi po yung tipid na tipid po yung sauce natin. So after po nating malagyan po ng sauce, lalagyan naman po natin ngayon ng cheese. So sa amin po kasi, naglalagay po muna tayo ng cheddar cheese para mas masarap po. Dahil ang cheddar po, meron po yung lasa na mas, ah, salty po siya. Sige po. Pag nag-, pag naglagay po tayo ng, ah, ah, cheddar, ah, hindi po masyadong marami kasi nga po ito po ay medyo maalat na and mas malasa na po sa pizza. Ito lang po rin ay nilalagay natin para mas kumapit po yung melting cheese. Kasi pag puro melting cheese lang po ang nilalagay natin sa pizza, pag niluto na po yan, isipin niya po, nagme-melt siya na talaga po bumabagsak po yung keso sa dough po natin. Ngayon naman po, ah, pwede na po natin ilagay yung melting cheese po natin. And sa ano naman po, sa melting cheese po natin, dapat po dito ay frozen po overnight. Kasi pag ito po ay hindi po frozen, eh, sigurado po hindi na po yan malalaglag po sa grater kasi malambot na malambot po yan. And hindi na po natin mai-grate ng maayos po. Ito naman po, sa paglalagay naman po natin ng, ah, melting cheese, ito naman po yung mas marami-rami na nilalagay natin. Ito naman po yung creamy na sweet na pag nag-blend po sa cheddar, talaga naman pong masarap na masarap. And of course, ang nilalagay po natin na keso dyan ay dekalidad po na keso natin. Kapag nailagay na po natin yung melting cheese, kailangan po ay ayusin din po natin na ang keso po ay hindi po yung nag-uumapaw po sa ano po, sa atin pong, ah, dough. Yan po, aayusin po yan. Yan. Ngayon naman po, after po natin malagyan ng keso, lalagyan natin paborito ng mga bata, yung pang-toppings na po natin. So ngayon po, ang gagawin po natin ay Hawaiian. Ayan. So sa Hawaiian po natin, ang toppings po natin ay ham and pineapple bits po. Sige po.
Ngayon sa mga nagnenegosyo, dapat po may bilang po ang dami ng nilalagay nating ham. Bakit? Para po lahat ng ano natin, ng pizza natin, consistent po na yun po yung dami ng nailalagay at mas nako-compute po natin ng maayos para sa ating pumpuhunan. Ayan po. So may ham na po tayo. Ngayon naman po ilalagay po natin ay pineapple tidbits naman. So sa paglalagay po natin ng pineapple tidbits, ang kailangan din po dyan ay may bilang din po para lahat po ng malalagyan natin pizza, alam po natin ngayon kung ano po at magkano ang puhunan po natin. Ayan. So ito po ang amin pong Hawaiian. Ayan po. So after na po natin itong matoppings, ang gagawin naman po natin, isasalang na po natin siya sa oven. Na-preheat na po, ilalagay na po natin ang ating pizza. Sa paglalagay po ng pizza, kailangan po sa taas po muna ng oven nilalagay, sa top layer, para po mag-melt po agad yung cheese. Okay, so ngayon po na naisalang na po natin ang pizza natin, una do sa taas, siyempre para mag-melt yung cheese. Next naman po nun ay nilipat po natin do sa babang layer para naman po mag-toast yung dough niya. Ngayon naman po, uh, na na-toast na po yung dough natin, ilalabas na po natin. Ayan na po siya. So melt na po yung cheese niyan and na-toast na po yung dough. Okay, sa pag-cut po natin ng pizza, eight slices po yung gagawin natin. Kasi even po sa mga tindahan, gano'n po yung ginagawang slice nila. So una po yan ay pa-cross. Yan. Then pa-X naman po para makuha po natin yung eight slices. Okay, yan. So, yung iba naglalagay ng hot sauce, yung iba naman ketchup. Yan, after nyan, ready to eat na. Okay. Ngayon na na-toast na natin ng mainit-init pa, tikman naman natin. Perfect po yung pagkakagawa. I-try nyo rin po ito sa bahay nyo, malay nyo, magustuhan mga anak nyo, and maging negosyo nyo na rin. Okay, ngayon na natikman natin yung ating pizza, siyempre need nating ipatikim din to sa ating kasama rito, kay Ka Jillian.
Hello po mga kapatid. Ngayon po titikman po natin yung gawa ni Ka Arnold po.
Hmm? Ah, kumusta po?
Okay po, the best po. You must try po din po.
Okay naman.
Malay niyo po, ito po yung maging business niyo po sa susunod po.
Ang business po namin ay nagsimula po nung panahon ng aking pong anak ay napakahilig sa pizza. Bali, sa isang mall po dito sa Maynila, pumapasyal kami. And kada pasyal po namin doon, ang hinahanap po agad niyan, pizza. So, mga ano yun eh, mga around twenty thirteen. So sabi namin, ah, bakit ba kailangan pang pupunta tayo ng pumunta rito at bumili pa tayo ng pizza kung kaya naman natin gumawa or magtinda ng pizza para doon na sa kakain. So napakaliit pa ng thinking namin no, na kung paano magsimula yung business namin. twenty fourteen, July, nang kami po ay umangkat ng pizza, doon mismo sa binibilan namin ng pizza. Yun po yung maganda ron at napaunlakan naman nila kami. So nagsimula kami na kumukuha muna ng pizza and ang maganda naman po yung ano, yung negosyo dahil akala nga namin po, anak lang namin yung unang customer, eh dumami na po dahil lahat po ng mga dumadaan, lahat po ng mga kapitbahay at kalapit ano po namin, mga customer, ayun, tumangkilik po ng pizza namin. Kami po ng aking mga kapatid ay pinanganak po dito sa Maynila na po mismo. Ito po yung pagkakataon na hindi naman po marangya ang buhay. Ang tatay ko po ay construction worker at ang nanay ko naman po ay uh, nananahi. Sa edad ko po na pitong taon, uh, natututo na po akong magtinda dahil ang lola ko po ay gumagawa ng pulburon. Yung pulburon po, nilalako ko. Una, dito lang sa mga kapitbahay. Then, hanggat hindi po pwedeng tumawid dahil bata po ako noon at bawal, iniikot ko po yan para magtinda ng pulburon. Dumating din po yung panahon na nauso na po yung bibingka at gelatin. So sa akin po noon, yung konting kinikita ko ron, pinambibili ko na laruan ng kapatid ko bunso. Kasi maliit pa eh. Pero gusto ko napapasa kayo yung mga kapatid ko. So, na, binibila ko sila ng mga kakanin, ng, ng laruan na mga maliliit. Sa ganung bagay, nafu-fulfill na agad yung ano ko eh, yung ginagawa kong effort sa pagtitinda.
Mula po nung elementary, titinda na po ako ron. Tumutulong po ako sa kantin, naaabutan na rin po ron. And kahit papaano sa pagtulong, binibigyan tayo ng soup, ng Nutribun na nakakamenos na po sa imbis na ipapambili ko pa. At noong high school naman po ay, yun naman po, mga project, mga assignment na mga sa related sa design, sa mga ano, wallet or mga stuffed toy na kinukuha ko po sa mga klase ko na ipapagawa po nila sa akin. Hanggang sa dumating po yung panahon sa college po, dahil matut na, natuto na tayo mag-design, mag-drawing, nakapag-charcoal painting ako, oil painting. Kaya simula po sa pagkabata, mula elementary, high school, hanggang nag-college, eh, into business na po talaga tayo. Nagtrabaho naman po ako sa isang event na year-end na mga carnival. Ako po ang isa sa mga sa production staff po nila ron. Ang ginagawa po namin ay mga horror houses. So kami po yung mga gumagawa ng mga props, ng mga maskara, ng mga mascot, basta't lahat na nakakatakot. So yun po ang ginawa ko at naging introduction po sa pagpasok ko na po sa isang T V production. Kami naman po yung set dresser doon. So isang mga, sa isang mga scene, sa mga sets, kami po yung nag-aayos ng mga set. Nakapagtrabaho na rin po ako sa isang foreign film na dito po sinuting sa Pilipinas. Nakapagtrabaho na po ako sa isang T V network company na. Doon naman po ang trabaho kay Community Development Head. So kami po yung nagpapalaki ng community nila mula Luzon hanggang Mindanao. Then after po nun, napunta naman po ako sa I T company, esports. Yun po yung naging trabaho ko naman. Ako naman po naging game master doon and brand activation po sa kanila. So, habang ako po yung naghahanap buhay, at ito naman pong anak ko ay mahilig nga sa pizza, uh, nakapagtayo po kami ng uh, pizza business po namin na umaangkat po kami ng panahon na yun. Habang ako po ay nasa malayo, ang aking po may bahay, ay siya naman pong tumutulong at nag-aasikaso po ng negosyo po namin. Uh, taong July twenty fourteen, nang kami po ay nagsimula ng umangkat ng pizza. Bali dito po sa aming barangay, ito po ay tinatawag na Barangay Livelihood Program. Uh, kumuha po kami ng isang stall sa bangketa po ng aming pong barangay. Ang pizza po namin noon na kinuha ay nasa twenty piraso pa lang po eh. At sa area pong yun, dahil sa ito po ay livelihood program, marami po kami doon.
May mga nagtitinda po ng prutas, may nagtitinda po ng iba pang pagkain. Pero ang pinakamarami pong tinitinda ron, pizza. Panglima po ako sa nagtitinda po ng pizza ng panahon na yun. Ang bawat pizzahan po nung time na yun, pinupuntahan, after nun, pag nabili na ron, lilipat na naman po yung customer sa isa pang pizzahan. Kami po yung huli sa mga napupuntahan eh, ng mga customer. Pero dahil sa masarap po ang pizza namin, doon po, karoon kami ng advantage. Mas dumami na po yung customer na nagpupunta sa amin. Nagpapa-order po ako sa kumpanya namin, sa pinapasukan ko. Nag-i-invite din po ako ng mga nasa kalapit barangay. Nagpapasample din po kami sa mga business establishment. Nagbibigay po kami. Isang drugstore dyan, nag-, nagbigay po ako. Tapos sa mga bangko, nagbigay din po kami dyan ng mga pizza. At doon po, nung nakilala nila, eh, every merienda o sweldo nila, ma-, marami na yung kinukuha nila. At mga dormitory din po ng mga seaman, marami rin po rito. So, nagpapasample din po kami ron. So, sa food po kasi talaga mahalaga po yung food sampling. Dahil dyan po yung pag natikman nila at masarap, talagang o-order at o-order po. Lalo na rin po at affordable po yung pizza natin. Ang pizza po ay eight slices yan. So sa isang pizza po, ang makakain po niyan, mula dalawa hanggang lima hanggang anim. So doon pa lang po, lumalaki na po yung market nyo dahil sa anim na kumain na yon, may papasa rin po nila yon sa iba. Na sila naman po ang bibili at makakatikim din po yung iba. Yun po ang kagandahan ng pagpipizza. Marami po ang nakakakain sa isang box lang po ng pizza. Dumating po yung pagkakataon na sinubok po kami sa pagnenegosyo. Taong twenty twenty, nang magsimula po ang pandemya. Ang una po ay itong, uh, sa Taal Volcano na umabot po hanggang Maynila yung ashfall niya. Na lahat po tayo nakamask, nakaano. Kaya ang tindahan po namin, hindi maiwasan po na pag sobra yung ashfall yung ano, eh nagsasara po kami. At sumunod naman pong pagsubok ay ito ng pandemya mismo ng COVID. Lahat po ng, ng establishmento, pagkain man o kung ano man, ay nagsara po ng panahon na yun. Dumating po yung punto na tayo ba ay makakapag, makakapag-survive sa negosyong to. Kasi nung panahon na yun, magsisimula pa lang po kami ng sarili namin. Eh. So wala na po itong atrasan. Pero yung pananampalataya, Noong time po ngayon, meron po kaming sasakyan na ginagamit po sa Transport Network Group. Pero nawala eh. Nawala yung lahat eh. Kaya ang ginawa po namin, binenta po namin yung sasakyan. At doon po, kumuha po kami ng puhunan sa pagbili po ng mixer, sa pagbili po ng aming oven. Nag-training po ako ng makailang beses para makuha lang po yung saktong timpla. Ang masakit po nun, pati po kami nagkasakit din. Kaya po talagang sabi namin, ito na yun. Baka hindi na. Pero yung sakit namin, hindi naging hadlang para ituloy namin. Kasi hindi po kami tinamaan ng napakatindi dahil kahit papano, nabakunahan na po. Nung time pong yun, sarado po lahat ng establishmento. Hindi lang po dito sa atin, eh, kahit sa mga mall, sa lahat. Kaya yung sa pagpipizza po namin na isa lang po kaming nagtitinda doon sa pwesto po namin. Dumami po yung pila dahil nung time po yun, wala po talaga mabilan ng pagkain. So kami po yung talagang pinilahan mula sa kaliwa hanggang kanan na umabot po ng ilang metro ang layo ng pila. Araw-araw po yun. Hanggang sa dumating po yung punto na nakilala po kami na doon po, yung mga nawalan din po ng trabaho, umangkat na rin po sa amin. So mula po sa isang maliit na bahay na sa sala lang po kami gumagawa, hanggang sa makalipat na po kami sa bahay na ito na mas malaki po at meron tang, na talagang espasyo para sa isang production. Nagsimula na po kaming mag-produce po ng sarili namin pizza at kayang-kaya na po namin ngayong ma-entertain lahat po ng order ng aming mga retailer. Kami po ay nagsimula sa mga isandaang box lang po sa isang araw sa production hanggang sa umabot na po sa limandaan, pitong daan isang araw. Sa awa at tulong po ng Ama, uh, nakapag-paaral po kami ng aming pong anak sa pamagitan po nito. Dahil alam niyo naman po, nung pandemic, lahat po nawalan din ng trabaho. So ako rin po, nawalan din po ako ng trabaho at dito po ako nag-focus na. Ako po ay nagsisimula magmasa ng dough hanggang sa matapos po matoppings. Ako rin po yung nag-photoshoot.
ng pizza. Ako rin po yung gumawa, nag-design para po sa aming uh, social media. At ako na rin po yung nag-market po nun. So all in all po, lahat mula po sa scratch, ako na po lahat yung gumawa. Hanggang sa pagmamarket po at pagkuha rin po ng aming mga resellers or mga retailers po namin. Noong panahon po na down po kami at dumadaan po kami sa napakatinding pagsubok, ang hindi po namin pinabayaan, yung pagtupad. Ako po yung mga awit, ang anak ko naman po ay nasa P N K, at ang asawa ko naman po ay nasa pananalapi. Isa po yan sa susi ng hindi ka po pababayaan ng Ama. Kasi patuloy kang tumutupad. At hindi-hindi po kami nakakalimot na manalangin matindi ng buong puso nung panahon pong yun. Patuloy po kaming naglilingkod at hindi rin po namin pinababayaan ang aming po paghandog. Mahalaga, mahalaga po yan. Kasi binibiyayaan ka ng Ama. Uh, tunay po na hindi kami pinabayaan ng Diyos dahil sa lahat po ng nangyari sa amin, na kami po ay nandun sa baba. Yung pagtulong po, ramdam na ramdam po namin eh. Dahil sa dami ng mga nahihirapan ng panahon na yun, kahit po yung mga nawalan na ng hanap buhay, sa buong komunidad na pinasara ang mga bawat barangay, eh kami po'y talaga namang tinutulungan at pinagpapala ng Ama. Uh, yung mga pagkakataon po na kinakailangan namin ng tulong ng Diyos, dumarating po agad. Kada panalangin po namin, kung ano yung pinanalangin nung time na yun, ipini-, pinagkakaloob po ng Ama agad sa amin. Hanggang sa dumating po yung panahon na nadagdagan po kami ng mga reseller or mga retailer. At uh, ito po ay hindi lamang po dito sa Maynila. Nagkaroon po kami ng mga reseller sa uh, Metro Manila na, at nagkaroon din po sa South, sa Cavite. Nagkaroon din po kami ng retailer po sa Camarines Norte, sa Kabikulan. At meron pa rin, meron na rin po ng mga tumatawag at nagme-message po namin na hanggang sa Mindanao po, nais po nilang umangkat po ng pizza namin na pinag-aaralan po namin sa ngayon kung paano namin sila uh, mabibigyan po. Bilang uh, pasasalamat naman po sa Ama, Sa bawat okasyon sa kapilya, hanggang sa pag nagkakaroon po kami ng bantayan, ah, nagdadala po kami ng pizza para sa aming pong bantayan. Para hindi lang po ah, makilala ang aming pong ah, negosyo, para na rin po may share po namin sa mga kapatid at matikman din po nila.
Tulad nga po ng isang perfect pizza, punong-puno po ng layers ng passion at dedication ang negosyo ni Ka Arnel. Mula sa simpleng idea, naging isang pizza amazing success story ang kanyang negosyo. Punong-puno ng tamis, alat at syempre ng cheese. Kailangan talaga ng perfect combination para maging matagumpay at maging perfect ang lasa ng pizza. At katulad nga po ng sinabi ni Ka Arnel na ang key ingredients niya ay ang sipag, dedikasyon at ang pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Perfect combination, di po ba? Kaya naman para malaman pa natin ang iba pang secret ni Ka Arnel kung paano niya sinimulan ang kanyang business, panoorin po natin itong question of the day. Let's all watch this.
Sa kagaya ko po na gustong magtayo ng negosyong pangkalusugan, ano po yung mga basic na kailangan ko pong i-consider?
Ah, okay, salamat po sa tanong na yon at alam ko po napakahalaga nun para sa pagsisimula ng negosyo. Ah, sa pagsisimula po ng negosyong ito, ang kailangan po natin muna ay yung knowledge po sa pagpipizza. Kailangan po may, may alam po tayo at nakakapag-research, nagbabasa po tayo ng tungkol po sa pizza. Susunod naman po ay may dalawang bagay po tayo na pwedeng simulan. Una po, uh, kumuha po muna tayo o umangkat po muna ng pizza para maging retailer po. Kasi ang pagpipizza po ay hindi po biro. Kailangan po diyan, masimulan po natin sa maliit na halaga, kahit po sa roughly mga five to eight thousand. Dahil bibili po tayo ng oven, bibili po tayo ng mga kagamitan. At sa pag-angkat po natin ng pizza na iilan, na maititinda po natin, makikita na po natin ngayon kung ang location po natin ay may potential po para magkaroon po ng maraming customer na tatangkilik po ng inyo pong pizza business. Ang isa naman po na pwede po natin gawin, kung meron naman po tayong puhunan, ay magtayo po ng production mula po sa paggawa po ng dough hanggang sa pagtatoppings. Ito po ay may malaking puhunan po. Ang pagsimula po ng puhunan nito ay nasa mga uh, twenty to fifty thousand sa initial. Sa ganitong negosyo po, kayo po ang unang-unang dapat na may alam sa Paggawa po ng pizza. Kailangan nyo po ng training, ng education sa paggawa po ng dough at sa pagtitimpla po nito.
Maraming maraming salamat po, Ka Arnel, for that tips and ideas. Ganun po pala ang mga dapat natin i-consider sa pagbubukas po ng business, no? Totoong we truly inspired by your journey, Ka Arnel. Lalo na po sa inyong sipag at dedikasyon at lalong higit po yung pagtupad niyo po ng tungkulin at pagtitiwala sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Yes, and we hope na may natutuhan din po ang ating mga ka-C F O today. Kaya nabitin po ba kayo sa ating episode today? Don't worry, meron po tayo ulit next week, same time, same day, sa Monday. At para always kayong updated every day sa mga upcoming episodes ng C F O Today, don't forget to like and share and follow the official Facebook page and YouTube channel ng Iglesia Ni Cristo Christian Family Organizations. Ako po muli ang kapatid na May Ann de la Cruz. Sana po kayo ay na-inspire, na-encourage at na-motivate na kung kaya nila, kaya niyo rin yan. Kaya, kaya rin niyo na yan. We hope you've been inspired by Christian Living only here on C F O Livelihood Today.